Anong may tutulong ko kaya?
Ano yung ano ko dito? Di- Dati sa taas, ngayon bumaba na naman dito. Parang dito, dito, taas umakyat dito.
Dito, dito.
Dati dito na yung sa gusto ko.
Dito wala naman sumasakit sa'yo dito.
Ah, wala, wala.
Sa likod lang.
Oo.
Matagal na yan. Dati na.
Hindi, bago lang.
Upo ka muna. Bago lang.
Hmm. Siguro mga sa linggo nito.
Wala kang problema sa kidney. Ganun.
Wala.
Wala. Saan siya sumasakit? Dito?
Yan, yan. Dito.
Dito.
Oh, dati umakyat siya. Yan, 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 yan. Napindot mo.
Dito mismo.
Yan, yan.
Dito.
Napindot mo.
Hmm.
Napindot mo siya. Yan.
Okay. Yung permiso mo muna kaya. Pinapayagan mo ako na i-adjust natin yung buto mo.
Oo.
Kumukuha ko ng video, pinupost ko sana, okay lang sa'yo.
Oo. Oo.
Ah, sige.
Okay.
Yan. Urong ka ako konti. Yan, sige. Buksan mo yung pinto ito. Huwag kang hahawak. Huwag kang hahawak dyan. Relax. Relax mo lang. Yan ang malalim. Labas mo.
Yun na.
Sa kabila.
Sarap na na.
Yan. Kasipan. Urong ka konti dito. Yan. Saan ka tatrabaho dito?
Diyan sa ano, uh, uh, Valentino.
Oo, sama mo sila Alan.
Oo.
Hindi ka lumalabas.
Lumalabas din.
Hmm. Anong malalim? Labas mo. Labas.
Eh, yun na.
Yan.
Yun, sarap na.
Dami. Yun lang ang nararamdaman mo dito.
Ay, grabe.
Okay naman to. Kaso nga lang, medyo mahigpit na siya dahil sinasanay mo maglakad na nakaganon.
Oo, no?
Hindi ka naglalakad ng pagganon. Nakayuko ka na ganon.
Oo.
Kaya yung curve ng buto mo, umuyuko na.
Yumuyo ko na, no? Siya ang magandang gawin.
Ngayon, subukan mo maglakad ng diretso.
Sasanay ko ng ano, no? Huwag ko nang,
Kasi iniipit mo yung ugat na ito.
oo.
Oxygen tsaka supply ng dugo. Kaya nagkakaroon ka ng muscle.
Siya kaya gumagano, no? Dito.
Mm.
Oo.
Pero sa batok wala ka namang nararamdaman.
Wala.
Wala namang masakit. Sa leeg wala.
Wala.
Sa mga, mga dito wala.
Wala. Wala naman.
Oh, wala na tayong i-adjust na iba.
Dito lang, no?
Oh. <coughs> Kasi hindi natin dapat galawin to kung wala ka namang nararamdaman.
Oo.
Hindi na natin dapat istorbohin yan.
Oo.
Kung saan lang yung masakit. Hindi lahat eh, na-adjust ko. Lagay mo yung kamay mo dito sa likod. Baba mo konti dito.
Dito?
Pagsalubungin mo yung elbow, ganyan, hinga ka ng malalim. Labas mo. Tingin sa taas.
Yun.
Yan na yan. Dumiretso ng konti yung ano mo.
Oo.
Luluwag na yung paghinga mo dyan. Upo ka ngayon.
Naka- Nakagano ako lagi, ano, lakad, no?
Hmm.
Pag na ako.
Uh, napapansin mo niyan na ginaganon mo na yung tapos nangangalay na dito mo kapag naglalakad ka.
Napapansin, ba't ko nagsasalungo eh. Oo.
Hmm.
Kaya nagiging kuba ako eh, no?
Hmm. Huwag mo, huwag mo kong tutulungan.
Oo.
Kabila. Relax. Relax mo lang. Make it. Relax mo lang.
Sige, sa'yo pa dyan.
Mm-hmm. Kilala daw ako eh. <clears throat> Okay, upo ka muna. Pakiramdaman mo muna.
Sarap ang tulog na yun.
Pasok.
Wala pang aso.
Ah, wala. Marami sa loob.
Wala pa na unang aso.
Oo.
Doon sa amin, nadapa ako.
Ah.
Dito.
Upo ka muna.
Scratch dito. Pero ito,
Hindi mo may taas.
hindi ko mataas.
Hello.
Tiga-sepan ka, kaya?
Saipan to.
Uh,
Tapos na?
pakiramdaman mo kaya kung okay na. Gumaan.
Oo.
So wala kang nararamdaman dito.
Wala.
Hindi na natin kailangan i-adjust.
Oo, wala.
Kasi yung iba gusto lang magpalagutok ng ulo pero hindi naman dapat na tsaka lang naman yan ina-adjust kung meron kang naiipit na ugat.
Ay, wag. Oo. Oo. Pag yung parang stiff neck, no?
Hmm. Marami sa Saipan na gano'n na gusto lang magpalagutok pero hindi ko ginagalaw. Sabi ko kung ano, magmanap na lang kayo ng iba kasi hindi ko yung hindi ko yung ugali na palugutokin kita na wala ka namang nararamdaman.
Oo.
Kasi doon ka magkaka- mag-uumpisa na magkakaroon ng maano.
Magkakaroon ng ano, no, ano? Oo.
Yung kung ano lang yung talaga yung nararamdaman mo, yun lang ang i-adjust natin. Kasi bakit natin?
Okay na. Na
Bakit natin i-istorbohin yung ibang buto kung wala namang kinalaman doon?
kaya pala gumagano yun.
Hmm.
Kasi nakaga.
Kasi sinasanay mo ng yumuko.
Ah, uh,
Kasi yung pagkurba na ng buto mo, hindi na naayon sa tamang hugis, kaya naiipit yung mga ugat.
naipit yung ano, no?
Kakaroon ka ng kulang ng supply ng oxygen at saka dugo. Hanggang sa maramdaman mo na yung pangangalay.
Oo.
O, ganun yung mga na-stroke. Pero dito nang gagaling yun. Sa cervical, one to seven yan. Pag itong naipitan, doon ka magkakaroon ng stroke dahil nga mararamdaman mo na malamig yung kamay mo, walang lakas, nangangalay, parang may gumagapang.
Kasi dugo mo, hindi na nagsisirculate ng maigi dahil Naipit.
Oh, hindi Mm. Kasi yung ugat, kasama na dun yung oxygen na dumadaloy sa papunta sa utak natin.
Oo nga. Okay.
Ganun yan. Okay na? Na? Meron ba o wala na?
Okay na.
Okay na.
Kasi lagyan na, naano ko doon, ginalagan ako.
Oo, yun na. Para magdiretso yung buto mo. Ngayon, ang, ang, ang gagawin mo ngayon yan, huwag mong sanayin na nakayuko na gano'n.
Oo, at least na, nakayo ko gano'n, no?
Kasi pag sinasanay mo na yun, hanggang sa tumatagal, maghahanap pa ng makaka-relax yung ugat mo hanggang sa gumaganong-ganon ka na.
Hanggang sa gaganon, no? Wala na, pag nakaupo ako, oh, nakaganyan na.
Oo. Uh, uh, ganun mo.
Oo.
Minsan, pag nakahiga ka, kumuha ka ng unan na uh, lagay mo sa likod para maunat ng konti yung buto mo.
Lagay mo sa likod. Oo. Ilagay mo dito.
Oh, pero pag nangalay na, tanggalin mo.
Uh,
Huwag mong hayaan na magdamag yon kasi pag magdamag yon, ipitin niya yung mga ugat mo lalo. Pag ano lang, mag-relax ka lang mga five five minutes, gano'n na gagawin mo. Tapos tanggalin mo na gano'n, para mag-open lang yung buto mo.
ah, ah,
Pag gano'n.
okay. Okay na. Thank you.
Uh,